Nakiisa si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pagbulok at pakikiramay sa pagkasawi ng tatlong mangingisda sa isang trahedya sa Bajo de Masinloc. Kaugnay nito, hiniling ni Romualdez sa mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na kaagad ibigay ang pangangailangan ng mga biktima at kanilang pamilya tulad ng tulong pinansyal, counseling services at legal assistance. Kinikilala rin ni Speaker Romualdez ang mabilis na pagtugon ng gobyerno sa nangyari at sa pagtiyak ni Pangulong Marcos na gamitin, gagamitin ng Philippine Coast Guard ang buong kakayahan nito upang malaman ang katotohanan sa insidente. Tiniyak ni Romualdez na hindi pababayaan ng pamahalaan ang mga biktima. Samantala, kinondena naman ni Deputy Minority Leader at Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera ang foreign commercial fishing vessel na umano'y bumangga sa bangka na sinasakyan ng mga biktimang mangingisda. Bunsod nito, nananawagan si Herrera sa Department of National Defense na magpadala ng barko ng Philippine Navy para asistehan ng Philippine Coast Guard sa kanilang operasyon kaugnay sa nangyaring sakuna sa Bajo de Masinloc. Kasama mo sa D Z L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.